Mamaw sa kwan. Mamaw sa laro. <laughs> Sige, tampagan ta.
Maya man, maya na gini ko so ano, ay tato.
Set, set, set. Palabas ah. Palabas ah. Magkuan na kita. Mag-Lord na kita.
Mag-Lord na talaga.
Lord na kita, Mga barkada.
Para sure win na.
Sa iyo na ini ang ganahan ta. Freya, ilabas mo na pakpak mo, kaya lang lag ako. Kaya pala, walang ano, wifi.
Request backup. Understood.
I am legend.
Kaya pala, walang wifi.
May tao dyan, oh. May tao dyan, may tao dyan.
Sige, sige, sige.
Ay.
Ay, naka-flicker. Ah, grabe.
Ninya.
Ingat. Ay, oo.
Grabe ay.
<laughs> Malupit.
Tapos.
Tapos ang laban.
Doon ako nalungkot.
<laughs> Tapos ang laban.
Ah, tinipian na.
Yung tinipihan na, oh. Oh, pero Grabe, oh.
Tapos na yan.
Lagba ko.
Wala na nagawa yung Dora, tumayo na lang.
Walang nagawa
Doon ako nalungkot.
Naglalag ako, par. Walang wifi. Mamaya, par. Lag, walang ano, walang signal.
Sige, sige.